Okay, magandang tanghali mga ka-low carb, Uncle Justin. Ngayon ay alas 12:30 na. At araw ng linggo. At ito ang aking oras para i-break ang aking 72 hours na fasting. Ano? So ito ay 3 araw. Ito ay breakthrough para sa akin. Ano? Unang pagkakataon na gawin ko ito mula doon sa iba't ibang mga preparasyon na ginawa ko. No? Ako ay nag-practice ng 2 meals a day for the last 2.5 years. No? Sa nakaraang 2.5 taon, ang aking default na meal pattern ay 2 meals a day or TMAD. At every weekend, Saturday and Sunday, ay ginagawa ko naman ang 1 meal a day or OMAD. So, ganon yung aking mga preparasyon. Ano? Sa makatuwid, itinuring ko na rin na ang aking katawan ay fat-adapted, fully fat-adapted, ano? Sa nakaraang 2.5 taon na practice ng ganitong intermittent fasting. Bagamat sa iba't ibang pagkakataon, mga ka-low carb, ay sinubukan ko ang longer fasting. Halimbawa, kasi yung OMAD ko ay karaniwan na 18-6, no? Ang oras, 18 hours ako naka-fasting, 6 hours yung aking eating window, no? At yung aking 1 meal a day, tuwing Sabado at Linggo naman, ay 24 hours yon, ano? Ini-eksakto kong 24 hours ang aking kain, ano? Ang aking fasting, ano? At sa ibang pagkakataon ay nagawa ko ang 20, in-extend ko ng paunti-unti, no? Dinevelop ko yung aking capacity para sa longer fasting mula doon sa 18 hours, 24 hours, 28 hours, at ang pinakahuli nitong nakaraang September ay ginawa ko naman ang 2 araw na fasting. So that was 48 hours, no? At inisip ko nga na bago matapos itong taon ay subukan ko itong 72 hours. So ito na nga at nagtagumpay tayo at sa katunayan, mga ka-low carb, ano, tulad ng aking naipangako kahapon sa aking video, ay isinalaysay ko yung buong detalye ng 72 hours fasting ko at ano ba ang nangyayari sa bawat yugto, bawat oras, ano? First 24 hours, 38 hours, 48 hours hanggang 72 hours. Ano ang nagaganap sa ating metabolismo, sa ating sistema, no? Ang unang-unang point na babanggitin ko ngayon, mga ka-low carb, bago ko simulan ang aking pag-break, ano? Hindi pa ako nakakahigop ng sabaw actually, ano? At itong aking electrolyte pa lamang.
At kape. Pwede, kape pa lamang tsaka electrolyte ang aking naiinom, ang nakakain ngayon. No? Okay. Napakahalaga ang preparasyon. Ano? Huwag basta-basta gumawa ng practice ng long fasting, ano? Longer period of fasting. At sanayin muna natin ang katawan natin ng 18 hours, 24 hours, at hanggang sa marating natin ang mas mahaba na fasting. Ano? Ang 24 hours ay nagaganap na yung autophagy. So, yun yun, nagre-repair na ng ating mga sirang cells. Nire-repair ang ating mga cells na sira sa cellular level at isang mabuting bagay na yon na sa loob ng 20, 24 oras, on the average, ay nalilinis at nakakapagpahinga ang ating digestive system. Yun yung isang mahalaga yan na objective doon, na mapahinga ang ating digestive system. Kabaliktaran ito ng mainstream nutrition and dietary institutions na karaniwan ay 5 hanggang 6 na beses kumakain sila sa araw-araw. Ano? So hindi nagkakaroon ng pagkakataon na makapagpahinga ang ating digestive system. At kung ganon, sa kanila na may hilig sa carb eating habit ay taas baba, ano, ang kanilang insulin din. So walang pagkakataon para mag-heal sila. Sa atin dito sa low carb community, ang kombinasyon ng low carb living, low carbohydrates sa isang banda at high fat sa kabilang banda na framework, na basis, na foundation ng ating pagkain ay nakakapagpahinga, bumababa ang ating insulin. Kapag bumaba ang ating insulin, ay nakakapagpahinga ang ating digestive system at doon nagsisimula ang tinatawag na healing. Ano? At yun yung napakahalaga mga ka-low carb. Ano? Hindi magaganap ang healing hanggat mataas yung ating insulin. So yun yung mahalaga na kombinasyon ng low carb tsaka ng intermittent fasting. Kapag tayo naman ay naglulunsad ng intermittent fasting, 18 hours, 24 hours, or more than a longer period of fasting, yun yung nagiging na-intensify, napapabilis yung ating healing because of intermittent fasting. Yun yung isa tinatawag nating doktor ng ating katawan na Natutulungan natin na pagalingin ang ating sarili. No? Ang ating katawan kasi, ang katawan ng tao ay merong kapasidad na pagalingin ang kanyang sarili. No? At yung pagkakataon na yon, low carb at ang kombinasyon ng intermittent fasting ang magkakambal na tools natin para sa ating tuloy-tuloy na healing. Ano? Okay. Ngayon, ang aking yugto naman na ito, na isang itong challenge na ito na longer period of fasting, itong 72 hours, gusto kong maranasan yung deep, kung tawagin ay deep healing, ano? Ito ay na itong 48 hours hanggang 72 hours nagaganap ang intensified autophagy function at nagaganap doon yung preparation ng tinatawag na cell regeneration, ano? So kung ang autophagy ay nagre-repair, nagre-recycle ng mga sirang at non-functional na cell, ang cell regeneration at cell production ay nagaganap naman doon sa 48 hours hanggang sa 72 hours. Yun yung buong sistema, no? Ang kanyang iaayos, ang kanyang i-reset, kumbaga. Kumbaga sa computer ay i-reboot at i-reset niya ang buong function ng computer mo, ng sistema mo ng ating katawan, ano? Ang autophagy ay nililinis ang ating bituka, ang ating gut system. Ang cell regeneration naman ay yung buong sistema ng ating metabolismo, ang kanyang nire-repair at nililikha ang panibagong mas matitibay na mga cells sa lahat ng mga organs natin. Ano? Okay, so yun yung binabanggit ko na preparation. Ano? Maunawaan natin ang preparasyon at huwag maging arbitraryo, huwag magmadali na mag-fasting ng mahaba. So, maikli lang at babanggitin natin ito sa mga low-carb beginners. Ang mga beginners ay hindi pinapayo na mag-fasting kaagad. Ang dalawa ang dapat na gawin ng mga low-carb beginners. Ang number one ay low-carb adaptation. Kasi ito ay mula doon sa ating nakagawian na tayo ay kumakain ng carbohydrates, ng kanin, tinapay, pandesal, pasta, etc. at mga sweets, tungo doon sa lessened ang carbohydrates at kung hindi man ay wala, katulad ng kanin ay inialis na natin yon, yung pagkain ng rice, at kailangan masanay. Yun yung Low carb adaptation kung tawagin. Nagaganap yung low carb adaptation sa loob ng 4 na linggo hanggang 6 na linggo. At kasabay ng low carb adaptation, mga ka-low carb, ay nagaganap na rin yung tinatawag na fat adaptation. So yung kombinasyon ng dalawa na yon, low carb adaptation and fat adaptation. Yun ang mga requirements para sa matagumpay na intermittent fasting hanggang sa longer fasting. Huwag kayong tutungo kaagad doon sa tinatawag na one meal a day or OMAD, ano? At kailangan unti-unti, 12 hours na fasting, 12 hours na meal period, na eating window, hanggang sa 16 hours, hanggang sa 18 hours na fasting, 20 hours, 24 hours, 48 hours, hanggang sa makamit natin itong longer period, itong 3 araw na fasting. So ganon mga ka-low carb, ang kinakailangan natin preparasyon. At ang ating, ako ay mahigit ng 3 taon na nagpa-practice ng clean, strictly low carb, keto, ketovore actually ang aking practice, kombinasyon ng keto diet at carnivore, at maliit na porsyento lamang ang aking kinakain ng mga fiber. Ano? So mainly fat and protein lamang ang aking kinakain. Lalo na itong pagpasok ko ng 2025. Ano? So ketovore, combination ng keto diet at carnivore ang aking practice na. So ang mahalaga sa atin ay number one, babanggitin ko sa ating mga ka-low carb na nag-heal ang aking problema na metabolic disorder na hypertension, hyperthyroidism, at overweight, no? So sa loob ng 6 na linggo ng aking practice ng low carb ay na-normalize lahat yun, na-reverse lahat yun, mga ka-low carb. So sa first 3 months ng aking lab test, no? Yung resulta ng aking lab test, lahat yun ay na-normalize at totally nawala na rin ang aking iniinom na daily maintenance. Dalawa ang aking daily maintenance. Yung maintenance ko para sa hypertension, may Cardis yun once a day. At ang daily maintenance ko ng hyperthyroidism, 3 times a day yon. Nawala na yon, inalis na yon. So, fully healed na ako at bumalik na rin ang aking ideal weight. Ang aking ideal weight at ideal waistline, ano? Ay nasa ideal range na, no? So ako ay 5'7" ang height, ang aking waistline ay 32, ang aking timbang ay 65 kilograms. So lahat yon ay nasa ideal range ito. So fully healed, at kung gano'n ang aking ginagawa ngayon na pagpapatuloy ng Ng longer fasting ay, ang tawag ko dito ay metabolic healing. Ano? Masasabi kong matatawag ko ito na isang parang standard operating procedure na ia-adapt ko simula ngayon na every quarter ay gagawin ko ang 72 hours na fasting. Ano? Parang ano yun, parang detox, i-detoxify ko, deep detoxification, deep healing every quarter. No? So, yun yung tinatawag ko na metabolic deep healing, na parang maintenance kumbaga, yun yung natural maintenance natin. So, yun ang unang bahagi ng aking kukwento ngayong sa ating vlog ngayong araw. Ano? Ang pangalawa ay ang aking pag-break, yung actual na pag-break ng aking fasting. Ano? At ito ay, unahin ko siyempre, ang tawag ko doon ay gradual. Ano? Hinay-hinay, huwag munang kakain ng heavy meal at magsimula ng sabaw. Ano? Simulan natin sa sabaw. Itong aking niluto na ito ay nilagang baboy, ano? Na may konting, actually buto-buto sana yung aking intention pero wala akong makuha buto-buto, yung bone. Para makakuha ako ng bone marrow. Subalit okay na itong nilaga na ito. Asin lamang. Asin lamang ang aking inihalo rito, no? So, ito ay sa prinsipyo naman ng carnivore at walang ibang vegetable-based na pagkain. Siigop muna ako mga ka-low carb. Okay, warm. Warm na itong aking sabaw na ito, no? So, liban dito, ikukumbina ko ito ng itong egg, boiled egg ito. Ito lang muna ang ating kakainin ng hinay-hinay. Ang intention natin dito mga ka-low carb ay huwag magulantang ang ating bituka, ang ating gut system. Ha? Yung sabaw ay makakatulong yan para panggising, no? Panggising ito sa ating bituka, sa ating gut structure, no? So, higop pa ako sabaw. At pagkatapos ng isang oras, hanggang 2 oras ay pwede naman, ay kakain naman ako ng main menu, main meal ko, at ang pagkain na ito ay Nakafocus doon sa protina, no? Mahalaga ang pagkain ng protina. Kung tawagin natin dito ay, itong binabanggit ko ngayon ay transition. Transition meal, itong sabaw at ang itlog, at ang main meal after 1 hour ay yung puro protina. Nakafocus sa protina. Instead na mag-focus sa fat, mag-focus sa protina sapagkat kailangan natin ng ating katawan ang amino acid ng protina para sa mabilis na cell regeneration at repair ng ating muscle, ng ating muscle tissue, no? So ang aking kakainin mamaya ay T-bone. Ito ay lulutuin ko pa. Ako pag magluluto nito, so after 1 hour ay malambot na yan, ano? At ito ay, ang bawat cut nito ay 600 grams, no? Mahigit kalahating kilo. Uncooked yung timbang niyan, ano? Okay, so ulitin ko mga ka-low carb, matagumpay na nailunsad ni Uncle Justin ang 72 hours na karanasan dito sa long period of fasting. At hinihimok ko ang mga ka-low carb natin na aralin munang mabuti ang protocol ng low carb living at ang kombinasyon nito na intermittent fasting hanggang doon sa pag-practice ng longer period of fasting. Okay. So ito ay, itong dalawa na ito mga ka-low carb, idadagdag ko, ang low carb at ang intermittent fasting ay dalawa lamang ito sa buong lifestyle change na dinidevelop natin sa buong buhay na natin, sa lifetime natin. Ano? Ang pangatlo dito ay ang exercise. Napakahalaga ang exercise mga ka-low carb, ano? At kombinasyon nito ng cardio exercise at strength training o kaya high intensity na training. Ano? At ang pangatlo ay yung pagpapaaraw. Mahalaga ang pagpapaaraw kahit na tatlong beses, 30 minuto, no? Kada araw or even every other day is good enough, ano, para sa ating pagpapaaraw. Ano? At ang panglima ay ang good high quality sleep, good sleep, yung tamang oras ng ating pagtulog. Ano? At lahat ng yung lima na yon, ang tawag ko diyan ay limang pillar, five pillars of wellness and longevity. Yun ang tinatawag natin na lifestyle. Yung lahat ng lima na yon ay integrated component ng ating lifestyle na ito para sa ating wellness and longevity. So, siguro po pwede ko nang ubusin itong egg. Dalawa muna ang aking inihanda na boiled egg. Soft boiled sana ito pero napabayaan ko. Hindi ko naibilin, nagpagupit kasi ko, naiwanan ko, nakababad pa rin sa kaldero. <laughs> Hard-boiled talaga, hindi siya naging soft-boiled. No? Subukan kong kumain ng meat. Okay, the best. May share ko lang na maikli uli, mga ka-low carb. Marami tayong mga practitioner, low carb practitioner, na may mga error doon sa refeeding. Yung pag-break nila ng long period of fasting. Yung 72 hours ay napakahaba niyan. Isipin mong wala kang kinain sa 3 araw. 72 hours, no? At kapag tayo ay break natin yun at kumain agad tayo ng the usual volume na kinakain natin, magugulantang yung ating sistema, yung ating bituka, magkakaroon ng tinatawag na mga discomfort na mararamdaman na tayo. Masakit ang tiyan, hindi nangunguluntoy ka, sapagkat binigla natin ang ating sistema. So yun yung mga lesson din na natutunan ko doon sa iba't ibang naunang nakaranas ng 72 hours na fasting. So, nai-correct na nila yon. So, sa iba't ibang mga documents, research, scientific research, ay na-determine natin na kailangan ang unti-unting pag-refeed ng ating katawan. Ano? So, yung nga, para magkaroon lamang ng initial description, ay tinawag ko itong transition meal bago ka tumungo doon sa actual na meal mo. No? So, ang soup, ang ating sabaw, ang soup, bone broth ang pinakamaganda rito sapagkat puno yun ng electrolyte at collagen. Tapos itlog. Maaaring nilagang itlog o kaya scrambled egg. Kahit na sunny side up ay uubra. So after that, magpapahinga lang ako, magre-relax lang ako. Ibig sabihin, di muna ako kakain ng 1 hour at muli akong kakain after 1 hour or 1.5 hours. No?
Okay, dito muna mga ka-low carb. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ang buong istorya ng aking 72 hours ay naisulat ko na, naipost ko na sa aking timeline. Maaari niyong basahin at magtanong. Maaari kayong magtanong doon kung may mga hindi kayo naunawaan or hindi kayo sang-ayon ng mga punto. At punong-puno yon at talagang sinaliksik natin yon, punong-puno ng mga reference yon ng mga scientists at mga doktor at mga researcher ng mga basis ng ating mga experience na yon. So, magandang tanghali sa inyo mga ka-low carb. Maraming salamat sa inyo. Padayon!